Samantala, extended ang termino ni P N P Chief General Rommel Marbil hanggang June twenty twenty-five. Sasamantalahin ni General Marbil ang extension para pagbutihin pa ang paghahanda para masiguro ang mapayapa, patas at maayos na halalan sa Mayo. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Serbisyong propesyonal at may integridad. Ito raw ang ipagpapatuloy ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil matapos mapalawig ang kanyang termino bilang pinuno ng P N P. Si General Marbil ay nakatakda na sanang magretiro bukas na kanyang mandatory retirement age na fifty-six, ngunit nabigyan pa ng apat na buwang extension o hanggang Hunyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Nagpapasalamat po ang ating uh, Chief P N P sa patuloy po na uh, tiwala at kumpiyansa po ng ating Pangulo sa kanyang uh, liderato. Uh, because of uh, his extension, ang commitment po niya hindi lamang po sa ating uh, Pangulo, pati na rin po sa uh, mamamayang Pilipino na ipagpapatuloy po niya yung uh, serbisyong sinimulan po niya nung siya ay mag-assume po nung uh, April na serbisyong uh, profesional, may integridad.
Sasamantalahin din daw ni Marbil ang apat na buwang panunungkulan para pagbutihin pa ang paghahanda para masiguro ang mapayapa, patas at maayos na halalan sa darating na Mayo.
Lalong-lalo na po itong uh, hinaharap po nating eleksyon ay masiguro po niya na ang P N P po will remain uh, steadfast in its uh, commitment po sa ating sambayanang Pilipino na ang uh, P N P po ang unang unang mangunguna na makasiguro po na magkakaroon po tayo ng isang mapayapa, maayos at credible na election.
Nagpahayag naman ng suporta ang buong P N P sa extension ng termino ni Marbil. Committed anila ang hanay na ipagpatuloy ang mga reforma ng P N P chief.
Buong uh, P N P po, yung uh, men and women of uh, the P N P fully supports po yung uh, decision po ng ating uh, Pangulo na i-extend po yung termino ng ating Chief P N P. Ang kabuuan po ng pambansang pulisya ay uh, patuloy po natututok dito sa ginagawa nating preparation at itong kanyang extension will not only be uh, focus po dito sa ating security preparation. May mga nakalatag po tayong mga programa, lalong-lalo na po dito sa mga uh, organizational structure po na gustong ipatupad po ng ating Chief P N P.
Maalalang nakaraang taon, pinalawig din ni Pangulong Marcos ng apat na buwan ang termino ni retired General Benjamin Acorda Junior dahil sa matagumpay niyang pamumuno sa P N P. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Salabat, ginhawa ng bawat nangangarap.